Hi guys! Welcome back sa Enzo Soberano Vlog. Ito na naman, isang budol find na naman ang ating isi-share sa inyo. May nakita at nabili kami sa Shopee na sabi dito, induction bracket speaker. At ano ba ang kinagandahan nito guys? Kinagandahan nito, hindi siya nagcha-charge ng phone or kung ano man, stand na siya and at the same time, meron ka ng speaker. Isa pang magandang feature nitong speaker na ito ay hindi mo na kailangang kumonekta sa Bluetooth ng phone. Tingnan nyo ha. Ito, ito-turn on ko siya. Ito yung button. Turn on natin.
Power on.
Diba? Ngayon, makikita nyo, wala akong Bluetooth. Naka-off siya. Diba? Naka-off sa Bluetooth. Okay. Patugtog tayo. Huwag lang sana tayo ma-copyright. Pero patugtog tayo. Ano bang magandang tugtog? Ano kunwari? Ito. Diba? Nandito siya, ha? Tignan nyo. Sa phone siya nagpe-play. Ngayon, ipapatong ko lang siya dito at lalakas na siya. Tingnan nyo guys. Phone.
Lights, camera, action.
Diba? At tuwing inaangat-angat ko siya, malilipat yung tugtog sa speaker, from the phone, phone to speaker. Ulitin natin.
Lights, camera, action.
Diba? So, hindi ko na, ano, baka makopyright tayo eh. Pero maganda siya. Hindi mo na kailangan, may stand ka na at meron ka pang speaker. Hindi rin to magnetic case ha. So, hindi nyo kailangan gumamit ng magnetic case dito. Yun nga lang, hindi mo siya pwedeng patugtugin ng nakahiga. Hindi siya kakagat, no? Hindi lilipat yung tugtog. And I also tried using this sa iPad. Hindi rin siya gumagana. Pero may mode button naman dito, M, na pwede niyong pindutin at para nakakonekta kayo sa Bluetooth, no? Pag kinonekta niyo yung Bluetooth sa phone or sa tablet, yun, pwede siya dito kahit nakahiga na. Diba? Okay to, diba guys? Kaya kung kayo ay interesado na bumili sa mga ganitong bagay, diba? Hanapin nyo lang sa Shopee. Hindi ko alam kung anong pronunciation na to, Hinar or Hinar speaker. Merong kulay white, merong kulay black. Wala kaming yellow basket, kaya hanap-hanap na lang kayo sa Shopee. Okay? So, hanggang sa muli guys, thank you so much for watching this video. And kung interested ka sa mga ganitong klase ng videos, don't forget to like and subscribe and comment down below. Again, God bless and thank you for watching. Bye!